Mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid sa Outreach five. Ngayon po ay ito ay isang espesyal na pagtuturo para po sa ating lahat. Habang ako ay nagbabasa ng akin pong uh, books for the uh, leaders or for the pastors, ay meron po akong nabasa din na gusto kong i-share po sa inyo upang kayo ay pagpalain ng Panginoon. Ito ay patungkol sa pagpapasakop. Ang title ng book na ito ay Submission to the Elders of the Church. Ang pagpapasakop sa mga pastor sa loob ng iglesia. Mga kapatid, ituturo ko po sa inyo ang paksang ito. Hindi upang kami bilang mga pastor ay tumanggap ng pagpapasakop ninyo. Hindi po namin, mga kapatid, ninais ang mga bagay na ito. Ito po ay isang biblical na katuruan upang sa ganoon ay kayo bilang aming mga tupa at nasasakupan sa loob ng iglesia ay pagpalain po ng Panginoon. Nagsimula ang aklat na ito sa isang bersikulo. Hebrews chapter thirteen verse seventeen. Babasahin ko po sa Tagalog. Pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo. Sila'y may pananagutang magbantay sa inyo at magbibigay sulit sila sa Diyos ukol dito. Kung sila'y susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Kung hindi, sila'y mahahapis at ito ay hindi makabubuti sa inyo. Obey your leaders and submit to them. Ang sabi dito, in the matters, there must be always total submission to the directions given by the elders. Sa loob daw po ng iglesia, dapat ay may total submission ang mga tupa sa direksyon na ibinibigay ng kanilang pastor. This is not because you respect them as a mature brothers or because you have confidence in them, but just because they are the shepherds in the church in which God has placed you. Kailangan natin na magpasakop sa mga pastor na, ibini, na namumuno sa ating iglesia dahil ang Diyos ang nagtagal, nagtalaga sa kanila. Jesus submitted to Joseph and Mary even though they were imperfect and less mature than him, because his father had placed him in their home.
That was how He began opening the new and living way through His flesh in Nazareth during His first thirty years. Imaginein po ninyo ang isang kabanal-banalang Diyos, ang isang Diyos na walang kasalanan ay nagawang magpasakop sa kanyang imperfect foster father and mother na si Mary. Ang layo ng pagitan ng Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus ay isang Diyos. Subalit ang isang Diyos na tulad ng Panginoong Hesus ay nagawang magpasakop sa mga tao na katulad ni, ni Maria at Jose na nakakagawa ng kasalanan. Yun po ay sa dahilang iyon ang kalooban ng Ama para sa Kanya ang siya ay magpasakop sa, sa mga taong katulad ni Jose at Maria. We must never forget this fact that the first step of the new and living way were opened by Jesus through submission to imperfect authorities in home. All the other steps came later. Ang kauna-unahang step na ginawa ng ating mahal na Panginoong Hesus ay ang pagpapasakop sa kanyang mga magulang. Mga kapatid, ang mga pastor sa loob ng iglesia ay inyong mga magulang. Nararapat na kayo ay magpasakop sa mga pastor na itinalaga ng Diyos para sa inyo. You must never be the cause of strife in any church, for God hates those who sow discord among the brothers. However spiritual or zealous they may be considered themselves to be rebellion. Rebellion against God-appointed leaders is always satanic. Ang anuman daw pong uri ng rebellion laban sa pastor o otoridad na ibinigay ng Diyos sa loob ng iglesia ay always satanic o galing sa demonyo. In the, it is the way of Korah. Doon po sa Jude chapter eleven at sa Numbers chapter sixteen. And it's always the result of pride and arrogance. Ang mga kapatid, may mga tao sa loob ng iglesia, sinira na ang kanilang pag, ang kanilang pagiging Kristiyano. Ang mga pastor ay kung ano-ano, kung ano-ano mga paninira ang ginagawa sa kanilang mga pastor. Kung ano-anong mga kwentuhan na mga kahinaan ng kanilang mga pastor at mga pagkukulang sa halip na tulungan ay kung ano-anong mga salita ang sinasabi patungkol sa pastor.
Rebellion against God-appointed leadership is always satanic. If, however, you are not sure that God placed you in a particular church, then you must consider before God whether you should leave the church and join another one. But you must never stay or never stay in a church and create confusion there, for God will never tolerate it. Mga kapatid, kung sa tingin ninyo ay hindi kayo nababagay sa isang church, hingin ninyo ang gabay ng Panginoon at malaya kayong makakaalis doon. Subalit, kung kayo naman ay magpasyang mananatili, hindi dapat kayo magdulot ng kalituhan o kaguluhan sa loob ng iglesia, sapagkat hindi ito pahihintulutan ng Panginoon Diyos. Neither should you be like a visitor in a church, eating the food. Eating the food there, ang ibig sabihin ay yung salita ng Diyos. There as you would in a restaurant with no sense of responsibility. The church is not a restaurant but a home. So, you must commit yourself totally to some local church. Otherwise, you will not grow spiritually. Tayo daw po ay hindi nagpupunta sa church katulad ng pagpunta natin sa isang kainan o restaurant. Ang church ay isang tahanan. At lahat ng tao sa tahanan dapat nagkukumit sa gawain ng iglesia. Otherwise, hindi daw po tayo lalago. Remember, however, that you will never find an ideal church, for every church is imperfect. But look for a church that is closest to the Word of God as you understand it in the present. Sabi ng sumulat ng aklat na ito, wala kang makikita na perpektong iglesia, sapagkat ang lahat ng iglesia ay imperfect. Bakit? Sapagkat tayo mismo sa ating mga sarili, tayong mga tao, we are imperfect. We are not perfect. At ang iglesia ay ang kalipunan ng mga taong nagsama-sama na mga imperfect na mga tao. Kaya ang church, hindi tayo makakahanap ng isang perfect church sapagkat ang iglesia, ang mga tao mismo ay imperfect. Ang mga Christians mismo is imperfect dahil isang katotohanan, ang Diyos lamang, mga kapatid, ang nag-iisang perfect.
If you disagree strongly with your elders in any matter and feel that you cannot submit to their eldership, or if you feel that elders are leading the church in a wrong direction, then remember that you're always free to leave such a church and start one of your own with the emphasis that you feel is necessary and important. Mga kapatid, ang sabi ng sumulat ng aklat na ito, kung feel ninyo na mali ang direksyon na ibinibigay ng pastor o ng leader, o hindi naaayon sa kagustuhan mo ang direksyon na ibinibigay ng elder o ng pastor, ang sabi ng sumulat, malaya ka. Malaya ka na umalis at pumili ng iglesia na nararapat para sa iyo. If, however, you are acting in your own, own stubbornness and God is not with you, you will find yourself following the footsteps of Theudas and Judas of Galilee and many thousands of others in these twenty centuries of Christianity who started new movements and ended up confusion and frustration finally. Mga kapatid, ang sabi ng sumulat ng aklat na ito, kung tayo lamang mga kapatid ay magdudulot ng kaguluhan sa loob ng iglesia, kayo daw po ang mga taong sumusunod daw po, ang mga taong mga hindi marunong magpasakop sa eldership at sa pastor, ay tagasunod ni Juan, ni Judas na nagtaksil sa ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, ako lamang ay may idadagdag sa paksang ito. Naalaala ko ang kwento tungkol kay Moises. Si Moises ang leader na hinirang ng Diyos upang mamuno sa kanyang bayang Israel. Subalit ito pong si Moises ay may dalawang kapatid na ang pangalan ay Aaron at Miriam. At dumating sa punto na ito pong si Miriam at si Aaron ay nagmomurmur at nagkukomplain patungkol sa kanilang kapatid na siyang leader nila. Nagmomurmur, nagko-complain kasi daw ang kanilang kapatid na, kasi ito daw si Moises ay hindi marunong mamuno sa, sa hindi marunong, hindi matatag na pinuno.
Kasi daw itong si Moises ay hindi marunong na mamuno. Kasi daw itong si Moises ay madaming mga hindi ginagawa. Itong si Moises ay ganito, ganito, ganito. Madaming sinasabi tungkol sa kanilang leader na si Moises. Ano po ang ginawa ng Diyos? Dahil ito pong si Moises ay itinalaga ng Diyos na mamuno sa kanila. Ang Diyos po ang nagtalaga kay Moises, hindi po si Moises ang nagtalaga sa kanyang sarili. Ano po ang ginawa ng Diyos? Si Miriam ay binigyan ng Diyos ng parusa. Nagkaroon ng ketong si Miriam dahil sa paglapastangan niya sa lingkod ng Diyos. Mga minamahal kong mga kapatid, gaano man ang kahinaan ng ating ng inyong mga leader o pastor, gaano man katindi ang pagkukulang ng inyong mga pastor, never, never mga kapatid, na kayo ay magmumurmur o magkukumplain dahil ang parusa ng Diyos ay nakahanda. Kung ayaw ninyong magpasakop sa mga pastor, kung ayaw ninyong sumunod mga kapatid, maigi pa ay lisanin ninyo, umalis kayo sa iglesia. Mas maigi iyon sapagkat hindi niyo mararanasan ang parusa na igagawad ng Panginoon sa mga taong hindi nagpapasakop sa mga lingkod ng Diyos. Mga mga kapatid, ang paksang ito ay nakatulong sa inyo, sa inyong paglakad sa pananampalatayang ito. Hindi namin nais bilang mga leader ninyo ang kayo ay magpasakop sa amin. Ayaw namin na mayroong mga tao na maa-under kami. Hindi namin nais yun, mga kapatid. Subalit, ito ang salita ng Diyos. Itinuturo ko ito sa inyo upang kayo'y pagpalain ng Panginoon. Mga kapatid, pagpalain kayong lahat ng Panginoon Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.